First time niya, eh, sa StreamYard. Kaya medyo baguhan siya dito sa technology na ito. Anyway, oh, na medyo nawala na siya. I hope makabalik siya. Mag-comment kayo. Ma'am Kathy, maraming salamat. Marami pong salamat. Okay. Ma'am Maharlika, hello mga Gabriela Silang ng Pilipinas, sabi ni Palangga. Okay, I think she's back. Tignan natin. Okay. Alright. Sa Davao, okay, yan na siya. Miss Kathy, you're back.
Yeah, kasi may tumawag. <laughs>
Ah, sabi mo, oy, baka man ang istorbo.
Wag muna kayo tumawag.
Oh, mukhang ano, baka mukhang gusto talagang magurgor yung live natin.
<chuckles> <laughs> Hindi.
Anyway, nakakaloka. So anyway, alam mo, based sa kwento mo, no, first part pa lang, nararamdaman ko yung strong personality mo, na sa kabila ng iyong alindog, ang liit mo, sabi ko nga, nakalahati yung katawan ko, andoon yung tapang eh.
<chuckles> <chuckles>
Andun yung tapang ng isang babae, no, na nakakahanga-hanga. Balik ako dun sa ano, sa limang beses mo ba nakasama si BBM o si Marcos Jr. at si Liza. So yung pangalawang beses ninyong nagkita muli, natatandaan mo pa kung saan?
Alam mo, to be honest, 'di ko na matandaan sa 10 years. <chuckles> Yeah, so parang pero palaging sa bahay lang usually.
Okay, yeah. Pero natandaan mo?
Bahay lang palagi.
Eto ba kasi mga nakakarating sa aking mga chika boom boom, ang pulburon session daw ay nangyayari yan sa Forbes Park, sa Dasmariñas, sa mga restaurants na open nilang ginagawa.
Yeah. Mhm. Mm.
So dun ba sa pagkakatanda mo na limang beses mong nakasama o nakita sa isang party, sa isang event, itong si Bongbong Marcos at itong si Liza, kasama ang iyong ex-partner na si Tony Boy Florendo.
Mm.
So maikukuwento mo ba sa amin kung ano yung pinaka talagang well, yung una alarming talaga yun eh. Alarming na talaga yun.
Mhm.
So dun ba sa mga pagkakataon na na-meet mo sila, nagpupulburon talaga sila?
Well, sa grupo nila, yes, oo, lahat sila. So, ako yung ano, eh, parang palagi akong may bad experience kasi 'pag kunwari may ano ako, gusto kong umuwi. 'Pag gusto kong umuwi, bawal umuwi.
Bawal umuwi.
<laughs> Eh, kasi gano'n sila kasi personality nila, especially si Tony Boy kapag kunwari, gusto mo ng umalis, eh, 'pag bago kayo you don't know the ano, eh, alam mo yung
May
way nila how to do it.
We
So I thought parang, "Okey, can I go home? Kasi ano, parang pagod na ako." Kasi morning person ako, eh. Alam mo yun?
Oo, oo.
I sleep early. Ayun.
Okey.
Tapos, yeah.
So Okey, go ahead.
Go ahead.
Ay, sabay pa tayo.
Yeah. <chuckles> Oo nga.
<chuckles> Mm.
So, nung ano ako, nung yung mga experience ko gano'n, yung one time din, I feel ano, parang madalas nababastos. Alam mo yun, na, kasi 'pag lasing na mamumura ka or may lasing, may alcohol and yeah, sober.
Uh-huh. Wow, naabuso ka pala. Pinaghalo, alcohol at polvoron.
Yeah, tapos, again, sabi ko nga hindi ko 'to sinasabi because, gusto ko it's a vengeance or whatever. I'm just speaking my truth, you know?
Oh, yeah.
And if you're telling the truth, hindi mo kailangan i-memorize <chuckles> kasi it's an experience for and you experience it.
Yeah. That's true.
Alam mo yun, ako 'to, 'di ba?
Okey.
Like walang puwedeng magsalita against my truth, 'di ba? So then yung exactly.
Kasi ikaw yung nakaranas, mhm.
So parang so nung ano kami, even like pati mga anak, alam mo yun, parang babastusin ako hindi ko pa nami-meet, kung murahin ako tawagin akong whore, 'di ba parang edukada kayo, eh, 'di ba?
<unintelligible>
Parang I thought you came from a prominent, you study in a good school, kung bastusin ako ganyan. Then, nung nagkakaso si Tony Boy with Alvarez, Congressman Alvarez, ako pa sinisi, wala naman akong kaalam-alam dun.
Mhm.
Actually, ginawa akong collateral damage yun. <chuckles> Parang ako na lang, 'di ba ako yung pinasama, then I absorb everything, tapos gusto ko idepensahan yung sarili ko, pero hindi, kasi parang ayaw nila.
Oh. Uh-huh. Okey.
So then, when they're doing drugs, yung isang experience ko is like, sa restaurant ko sa White House, one time is sa Davao, Davao City ay may restaurant kasi kaming tinayo dun.
Saang lugar 'yan? Maynila? Ah, Davao, okey. Sa Davao.
So, like, nung nandun kami, parang 'pag nagda-drugs siyempre may long table, very affront, like si pirma.
Okey.
Like haharapin niya ako, oo, sabi yeah, oo, parang so I feel ano rin, parang sinasabi niya minsan harapan 'to ng mga tao, may mga tao dun, alam mo yun?
Si Lagda. Si Pirma, 'yan ba ang code? Okey, okey. Anong sabi niya?
Papangalanan ko in the right time, 'di ba?
Mhm. Yes, okey.
So, parang right now, 'wag muna, nandun lahat yun sa USB ko.
Oo. Si Lagda si Lagda, oo, si Lagda na lang muna kasi public special assistant to the president, okey, oo.
<chuckles> Oo. Yeah, oo, tsaka oo, kasi 'di ba public official. Then ano, when you were there, like sabihin niya sa'kin na "Oh, Cathy, lapit lang ng bahay natin," ganyan siya.
Yeah.
Tapos, oh, matanda na tito ko, 'di ba? So, "Diyan lang ako 'pag kailangan mo." You know, you feel ano, 'di ba very degrading kasi parang iisipin mo, hindi ko alam kung exactly, meron, yeah, again, yeah, again, I'm speaking my truth.
Oh my God. May asawa na siya, eh, 'di ba, as artista pa. <laughs> So, may mga gano'n, may mga gano'n? My God.
I didn't say this and I wish sana yung Gabriela tulungan niyo ako, 'di ba? Hindi kayo 'wag kayong maging one-sided lang. Alam mo yun, kasi feeling niyo kakampi ko si Sara or wala.
Yeah.
No, it's not about being kakampi, it's being speaking the truth What is right is right, what is wrong is wrong, 'di ba? Parang yun yung atin.
Yeah.
And that time, hindi ko 'to nilalabas or hindi ko ginagawa kasi parang hayaan mo na lang kasi lasing, hayaan mo lang kasi sabog. So then when you realize it, then ang daming kumokontak, yung nahiwalay ako, ang dami kasing kumokontak sa'kin, eh. Alam mo yun, sana nga yung mga taong na-abuse, yung mga taong na-bully nila, lumabas kayo lahat, huwag kayong matakot kasi may social media na.
Hmm.
Alam mo before kasi, nung time dati, hindi kayo makakapagsalita, hindi niyo magagawa lahat. Di nila yan basta made-delete, share it. Parang ginagawa mo, Maharlika, na parang they cannot just delete everyone, hindi nila mamo-monitor lahat.
Oo.
Ilan ang tao sa Pilipinas, 100 million ba? <chuckles> 107, I forgot.
Mm.
So
110 more or less 120, mm.
oh, 'di ba? 120 yan 'no? Diyos ko, yung 500 billion, may pera na tayo lahat kung hinati nila yan.
<chuckles> Okey.
<laughs> Anyway, ayan.
So I know, parang para sa bayan. So dun sa White House na yun, sa restaurant na yun na sinasabi mo na talagang tumitira sila broad daylight, umaga ba yun, oo?
<chuckles> Mm. Yeah.
Ah, araw yun, gabi?
Ano, like dinner gabi.
Ah, dinner, okey dinner. What I'm trying to say talagang wala silang pakialam kahit na may mga guest sa restaurant o nagtatago sila kahit papaano?
Yeah, dinner siya. They have their own way. Parang kunwari sa table, even naman here in Manila, like even sa clubs, mga clubs dito public 'yan. Parang they don't really care anymore.
Sila.
Yeah, parang public 'yan.
Wala ng batas, sila ang batas.
Wala. Sa akin nga 'di ba, sabi ko nga sa'yo, ako ang tagal kong nakasama, 10 taon.
Mm.
Loyal kung loyal. Pero ngayon na-realize ko nga, kaya kayo huwag kayong magtataka ba't yung siguro ke-question ng iba, sabihin nila, "Oh, 'di ba ang tagal niyo, loyal ka dati, ngayon hindi ka na loyal." Sabi ko, first and foremost, 'di ako kumikita, hindi rin ako vlogger, <chuckles> 'di ba?
<chuckles> Yeah.
So parang I'm nothing against it vlogging and everything. Again, I'm speaking my own truth, 'di ba?
Yeah.
Parang this is my story. So parang you can say whatever you want, bahala kayo sa buhay niyo.
Mhm.
You don't know me, you don't know my story, you don't know what happened to me inside. So, alam mo yung very public sila, malalakas ang loob.
Yeah.
Tapos ako nga, 'di ba, parang one time pa, nabalya pa ako ni Lagda sa ano, oo, sa CR.
Nabalya.
Kasi nag-CR kami dun sa restaurant ko.
Ni Lagda, ni Lagdameo, oo.
Yun nga, lasing siya, oo. Tapos parang tina-try niya akong ihalikan, yung ganyan. So, parang sabi ko, "My God."
Oh my God.
Tas iyak ako ng iyak. Tapos hindi na ako naintindihan ni Tony Boy that time kasi sobra siyang lasing and all.
Tony Boy.
Tapos, sabi niya, parang sabi lang niya ano, parang, "Hayaan mo lang, hayaan mo lang 'yan, ganyan lang talaga 'yan." Parang ako, "Ha?" Ay, 'di ba parang I think 3 years pa lang kami nun. Tas ever since then, I don't want to be around him. Kasi parang sabi ko, one way or another, baka may mangyari tapos wala lang din.
Wow.
Eh, ano ko, eh, parang nakaka-trauma yun, 'di ba, in my part. So,
Wow.
nakakalungkot kasi parang, the reason why, again, nagsasalita ako now is because like, if you're, this is our country.
Tapos kung inaano tayo, napapaligiran tayo ng mga leader na ganyan, ng mga pag-uugali, parang ang hirap.
Ng mga bangag.
Kaya look at what's happening now, 'di ba parang, so hindi mo gusto, eto gagawin natin. Hindi mo gusto, o sige bubulihin natin, harasin natin. Ganyan talaga sila, eh, they did it to me. Pinapasundan ako, 'di ba, papupuntahan ako, hindi lang nila ako talaga na ano masyado.
Wow.
Kasi sabi ko, hindi ako 'pag ako, may nangyari sa'kin, sabay-sabay tayong babagsak. Sinabi ko talaga yon, sisiguraduhin ko 'yan. I'll make sure lahat kayo. Kasi lahat 'yan may hangganan. Kung sa tingin niyo ngayon, may power kayo, lahat 'yan may limitation, 'di ba? Alam mo yun, ang Diyos lang ang pinakama-powerful dito.
Yeah. Kapangyarihan.
Oo. So, 'pag siya na mismo 'yan,
So